Man maglakad.
Pwede? Magkano?
Tao po.
Ay! Ano ba?
Uy, Tita Ma!
Ano ba? Ano ba? Hindi ka meron akong ano eh.
Daya-daya mo, hindi ka nagpapakita ah.
May alaga ako. Teka lang. Doon ka muna, baby.
Nagtatago ka ba? Sindikato ka ba?
Mm, ano ba? Ano ba?
Na- Namiss ka namin.
Pasok! Mm, saan ba kayo galing? Saan ba kayo nag, ano? Saan ba kayo nag...
Ayoko na sabihin. May kasama akong bodyguard nga pala, yun oh.
Ay! Ay! Alam mo naman, napanood ko yung ano nyo, yung video nung ano.
Ano yun?
Halika, pumasok muna ka sa bahay. Baby! Diyan mo muna ka, mayroon akong bisita.
Ang pangit naman ng bahay mo.
Halika, pasok muna dito. Baby, huwag mo, ano ah, behave ah.
Ang pangit naman ng bahay na to.
Oh, mag-picture, mag-picture, uh, mag, mag ano ka lang dyan, mag,
Pasok ka dito, pare. Pare, pasok. Bi- Busy si busy si ano.
mag, ano ka lang dyan, dyan ha.
Hello.
<clears throat> Hindi, pare, yun yung ano ko.
Sino ba yan?
Yan yung ano ko dito.
Ay pare, yan ba yung sinasabi inanak mo pare?
Mm, yan, yung tiyanak ko.
Pare!
Ah!
Pare, inanak niya pare.
Mm, yan.
Oh, malaki na.
Pare, inanak niya pare.
Ito yung tiyanak ko.
Malaki na pala.
Oh, laki, malaki na talaga pare.
Mm, ah, ito naman yung baby ko.
Pare. Pare.
Baby, dyan ka lang ha.
Pare.
Quiet ha.
Ay, ay, pare.
Ay, pa muna kayo.
Ay, nako.
Mag-ano muna kayo mag ano. Mag-sub. Ay!
Oh, tinumba mo pa.
Mm-mm. Alam mo, mm.
Uy, upo ka dito. Sige pare, upo ka dito.
Alam mo, napanood ko talaga yung ano nyo, na naloka talaga ako, day.
Ayan. Uy, alam niya na yung buhay-buhay natin.
Oo. Mm, saan ka ba ngayon? Sa, akala ko ba galing ka ng ng Qatar?
Kunyari nga tayo macho. Ha? Qatar?
Mm.
Ka oh, galing ko sa Qatar!
Qatar man Samar.
Eh, di ba yung Qatar man Samar? Uy, dar,
Mm-mm.
Tama.
naunahan mo lang ako. Ikaw talaga, naagaw ka ng linya.
Qatar man Samar. Ay! Oo, wala.
Woo!
Mm. Pero napanood ko talaga yung ano nyo, ha. Yung pero pero pag ano punta tayo, pwede ba pumunta tayo doon sa car wash na yun?
Uy, maharot din yun, mahagera yun. Ano ka?
Kasi papal, papalinis ko yung kotse ko.
Hindi nga, naikwento kita, sabi ko, hindi na kita dadalhin doon.
Mm. Anong gagawin?
Wala lang, ayaw kita isama.
Pero hindi, joke lang ha.
Pare, <clears throat> bouncer yan, pare.
Oo, pa, lalaki tayo pare ah.
Bouncer yan, pare.
Mm. Lalaki tayo pare, oh.
Uh, oo nga, no?
Macho ko.
Pero huwag ka naman dayain ng sarili mo.
Pero mm mm.
Ano ka ba, tita? Kunyari kang masyo. Ay, may macho.
Pero mag-ano muna kayo?
<laughs> Macho, ano yung bulol?
Mag mag magkape muna kayo o ano bang ano, ano bang atin?
Sarap na kape mo, ha? Ayan na, ubos na, ha?
Mm, ito yung ito yung ano ko. Nag ano nagpi-picture siya, magaling siya mag-picture. Ay, mag ano, magpinta.
Uy, linya mo, ha?
Pinapag-aral.
Nakalimutan mo, ha?
Ano yun?
Joke lang, eh.
Ay, oo nga pala.
Ano ka ba?
Mm.
Gagalit si Direk.
Mm. Ay, direct.
Ano ba?
Andiyan pala si ikaw talaga.
<laughs> Oo.
Atin, bakit napapunta kayo?
Ay, nako. Tita, maupo ka nga muna.
Mm, ano bang sa atin?
Pero, tita, ha? Blue lahat, ha?
Yes, yes.
Mm-mm.
Alam ko saan ko pa binili yan, sa Baguio.
Dapat pati utak mo gawing blue, eh.
Ay,
Kasi ang... ang, ang kaya napasadya ako, ti.
ano naman blue ako? Ano ano, ano nga pala sadya mo?
Oo, oo. Blue girl. Ay, wag yun.
Mm.
Alam mo kasi kaya napasadya ako, tita.
Yes, yes, yes.
Dapat mag-change na tayo ng attitude, ng isipin, ng mga lakad, taktakbo.
Mm. Mm.
Wala tayong mapapala doon, Manash.
Mm.
Oo.
Sabagay.
Uy, nabasa ako sa Biblia pala. Meron pala nun.
Ano, ano, ano banggit mo yung Biblia? Ayan, ano nga pala yung nabasa mo?
Kasi sabi nun, ah, Karumal-dumal sa sa kanya yung ano, sa Diyos yung ano, yung yung makiapid sa kapwa lalaki, kapwa babae, yak!
Ay. Ay.
Yak talaga yun.
Hmm, ganun ba?
Oo. Dapat mag-change na tayo. Oo, pare, dapat mag-change tayo, pare. Dapat medyo ano talaga, 'di ba? Yung tita, yung sinasabi ko sa'yo kanina.
Mm.
Dapat di, di ba? Tigilan mo na yung mga ano, yung si tomboy, yung tomboy sa kabakla, pwede yun kasi talaga babae to, lalaki talaga to.
Mm, mm. Yes, yes, yes.
Pero yung ano, girls to girl, boys to boys, huwag na.
Mm.
So, yun ang pinunta ko sa'yo dito. Dapat magbago ka.
Ah, o sige.
Dapat sumunod na tayo sa aral.
Buti.
Uy, ah, ang dami nangyayari ngayon, nangyayari sa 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 ibang bansa, ah. May wildfire, may lindol, may baha.
Oo nga, oo nga.
Gusto mo bang ma-tsunami ka?
Kaya nga.
Sige, lalangoy ka sa apoy pag hindi ka nag-ayos.
Mm.
Oh, tsunami doon, yan ang masakit.
Mm.
O, tandaan mo yan, ah.
Buti na lang. Buti na lang, friends, napunta ka dito.
Ah, pare, talagang ganyan talaga magbarkada, pre.
Mm. Ay!
Ay, ay.
<clears throat> Pare, buti na lang nagpunta ka dito, pare.
Oh, oo, oh, sige. O, so paano? Okay na, ha?
Ay! Sige na nga.
Oo, salamat sa'yo na inubos mong kape, ha?
Mm, sige, sige, sige.
Mm.
Maraming salamat pinuntahan mo. At saka yung sa kasama mo, ha. Salamat po.
Hindi, bodyguard ko to, pre.
Mm, ingat po kayo.
Kaya, nagbago to, pre.
Mm, anak, diyan ka lang ha, behave.
Ay, ay, may anak ka na?
Mm, mm, yan ang aking anak.
Dali, may matamis ka pala.
Mm, sige, bye-bye. Ingat. Mm, ingat ha.
Ay, <laughs>
Bye-bye. Oh, yan na.